Bumoto ka or mamamatay ka.
Sa darating na eleksyon, isang nakakatakot na katotohanan ang naghihintay. Kaya't, alamin natin ang tamang paraan ng pagboto para maiwasan ang mga nakakatakot na kahihinatnan.
Gago pare, minulto ko kanina sa parke.
Gago, huwag magbiro ng ganyan, pre.
Di naman nagbibiro eh.
Basta, ang importante, bumoto na tayo, di ba?
Eh, pre. Pero paano kung may mahal na siyang iba?
Lagi ka na nagbibiro eh.
Joke lang eh. Pero seryoso mga pre. Paano kung mali ang ating pagboto, di ba?
Oo nga.
Ngayon sa darating na halalan, malaki ang magiging papel nating mga kabataan sa pagpili ng susunod na pinuno sa ating pamahalaan. Mahalagang makilahok tayo at maging matalino sa pagboto dahil dito nakasalalay ang Pilipinas at sambayanang Pilipino. Sa pagpili ng lider na iluluklok sa pwesto, narito ang ilang tips para sa iyo.
Una, dapat may puso. Dapat kilalanin muna natin ang mga kandidato na may tunay na pakialam sa mga mamamayan. At suriin nang mabuti kung sino ang nag-abot ng kamay sa mga oras ng pangangailangan at kung sino ang nagpaparamdam lamang kapag paparating na ang halalan.
Pangalawa, dapat may talino. Alamin kung sino ang totoong marunong mamuno ng maayos at suriing mabuti ang kakayahan ng bawat kandidato bago pumili kung kanino ibigay ang boto.
Pangatlo, dapat may plano. Huwag magpadala sa mga salita pero kulang naman sa gawa. Plataporma bago porma. Masusing tingnan kung sino ang may konkretong solusyon sa mga suliranin sa ating lipunan.
Boto mo, boses mo.